Dito nyo ilalagay yung inyong dividing network. Tulad nito, mayroon ako ditong two-way. Okay? So itong bass, ayan, wait lang ha. Itong bass, papunta yan dito sa malaking speaker. Pero itong aking speaker ay instrumental ito, no? So may ano naman to, may gagamitin naman ako rito mga processor. So itong bass, para sa mga malalaking speaker nyo. Tapos, ito namang treble, tweeter or high, para yan dito sa ating tweeter. At kung makikita nyo rito, wala nang capacitor yan na. Hindi na kayo maglalagay niyan kasi nga, mayroon na yung capacitor para sa tweeter natin dito sa dividing network na to. So two-way po ito. Tapos, ito namang input, ito yung i-connect nyo to, papunta na yan sa amplifier nyo. So, for example, nakaano kayo, binding post sa likod ng mga speaker box nyo or naka-speak on. So, tulad nitong sa akin, naka-speak on. So, ito yung wire niya. So, diretso na yan dito sa input para yung amplifier doon magko-connect naman. So, para ma-diretso na yan dito sa kanya. So, ganun yun maglagay ng dividing network. So, pampaganda ng tunog to mga idol, pampa-enhance ng bass kung gagamitin sa pang bass at pang ano siya, pang separate sa frequency, pang separate sa tunog. For example, sa tweeter or high. So, tweeter lang yung tutunog dyan, kaya malinis yung tunog niya. Ayan, so pwede kayong umorder dyan sa ating basket nito.